Good morning, guys! Welcome to our vlog. Another day, another dollar. At yan naman guys, it's a morning and then yung mga itik or pato namin dyan ay kumakain ng mga insekto sa palayan. So, ayan si tatay, um, nagsimula na naman siya gumawa ng mga poste para sa bahay. And, tada! Yung kanay namin ay may kalaro na siya. Um, and that's good for her kasi nga, pag dito sa bahay, puro kami mga matanda na, hindi yung same sa age niya na maglaro. So, yan yung mga brothers namin, um, naghakot na sila ng mga buhangin. Kasi, in order pa namin yan doon sa may hardware. Uh, meron naman ditong buhangin dito sa may river or suba tawag sa amin. Pero kasi marami pang tubig, so hindi kami makakuha. And yan, kaya kailangan mong bumili ng buhangin. So, ito naman ang kanay namin ay maliligo na. So, syempre, bago yan maligo ay maglalaro muna yan sa tubig. Then, after maghakot ng buhangin guys, so nag-relax muna sila dyan. Pero yung little brother ko ay nagpapahangin yan kasama yung um, sister-in-law namin. So, ayan yung baby kanay namin, magpapakute pa yan. So, that's all for today's video guys. Thank you for watching. Follow me for more content, little kanay. Bye!